Ah, kaway-kaway po tayo. Ayan ha. Kitang-kita po natin yan mga viewers. Mga katoksitan ng mga lintik na yan. Ha? Gulping-gulpi po ang mga gago. Kanina pa po yan. Ha? Hindi ko lang pinagtutuunan ng pansin yung mga yudi putang na yan. O, nakailang rimas na po yung mga yan. Kawawang kawawa po. Walang bawing-bawi ang mga bobo. <laughs> Nung nagpapaliwanag si ate ko, gulping-gulpi ka ba, bobo? O, putang ina mo. Mag-type ka na lang, gago ka. Ayan po si R R Ade po. Yan po ang palamunin ng asawa na kinaliwa ng asawa. Dahil wala siyang silbi, nagpahindot sa iba yung asawa niya. <laughs> Dami kong tawa. Oh, okay ng ina mo. Oh, di ba? Kawawa naman ang mga bobo na to. <laughs> Oh, kita mo? <clears throat> Nagtaka-takahan na lang mga bobo. <clears throat> Magpatay-patayan na lang kayo mga gago, ha? <laughs> Kawawa matarantado eh. Baon na baon lagi, puki na ano. O, ano ba bala? Bakit hindi ka makagalaw? Puki ng ina mo, sungal-ngaling ko yung baba mo na yung putang ina mo ka eh. Saka rin tanga ka eh. Ha? Ano? R R na bobo. Putang ina mo. Utol. Gago. Tatanga-tanga. <laughs> Grabe ka tawa. Hmm? Mga bobo na to. Mga hindot sa katangahan ng mga puki ng ina. <laughs> Grabe kong tawa sa mga gago eh. <clears throat> Ha? Tatanga-tanga kayo, mga bobo kayo ha. Wala na naman silbi ang mga yudi puta. <laughs> Nakamute ang lahat ng mga gago. Ah. Oy. Exploit bunso. Gusto mo hindutin kita? Sa tenga na lang, mas masikip pa. <laughs> Dami ko tawa sa mga bobo na to. <laughs> Ah. <clears throat> Oh, puki ng ina mo. Magpaliwanag kang adik ka. Kamusta na ba asawa mo? Ando ba sa ibang lalaki? <laughs> Nagpapahindot ba sa ibang lalaki? Ikaw naman kasi, batugan ka masyado. Wala ka pang trabaho. Ay, paano matatanggap niyan? Ha? Paano ka matanggap niyan eh? Jobless ka naman, bobo ka. Tataka-taka ka naman, gago ka. <laughs> Dami ko tao. Oh, putang ina nyo lahat dito. Ha? Baon na baon po yan, mga YouTube viewers. Hello viewers! Type tayo. <laughs> Ayan na. Ay, mali pala yun. <laughs> Ayan na. Kitang-kita po natin mga viewers, ha? Hindi po makaahon yung bobo na yan, ha? Nakailang rimas na yan. Oh, tumakbo na pala si Porcar. Ah, meron pa natira. Isa. <laughs> Oh, wag kayo mag-mute mga bobo, ha? Puki ng ina nyo, mga yudi puta kayo, mga putang ina nyo. Mga bobo kayo, mga leche kayong putang ina nyo. Wala kayong mga silbi. <laughs> Dami ko tawa, bugbog na naman ang mga gago. Tatanga-tanga kasi mga yudi puta eh. Ha? Katangahan nyo kasi. Mga bobo kayo, mga putang ina nyo. Mga wala kayong silbing mga yudi puta kayo. Mga di ba? O, ikaw Shane, putang ina mo ka rin. Ha? R R addict, pukin ang ina mo, yudi puta ka. <laughs> Putay na si Babalo, nagpatay-patayan, no? O, di ba? Pati si Kabayo. <laughs> Dami ko tawa. O, nagtaka-takahan na lang sila. O, di ba? <clears throat> Ayan, papakin po natin sandali. Kawawa naman. Ibababa ko yung apak ko para naman eh, makaapak naman siya, di ba? Dali, bababa ko apak ko ah. O, apak. Pagbibigyan natin dahil tatantarin ko yung gago na yan. <laughs> O, pwede na yan. <clears throat> Diba? Ayan po mga YouTube viewers, bumababa pa ako para pagbigyan ang gago. O. Kitang-kita na po natin yan. Medyo delay package lang pagbigay ng ano, pagbigay sa B C ko, di ba? <laughs> O, di ba? Kawawa po ang bobo. <clears throat> O, gulping-gulpi po ang tarantadong yan. Di ba? Kitang-kita po natin yan mga YouTube viewers. Na sadya pong talagang mahihina itong mga hindot na to. <laughs> Ayan, papakin po natin ulit. Naman eh, basabihin masyado tayong ano, sugapa sa B C. Apak. Ayan, papakin po natin siya. Medyo delay lang po yung B C ko. Pero hahataw yan. Ay, lumabas, igi ko po yung boots ko para naman eh. Ah, kaya lang wala eh. Kaya balik ko na lang. <laughs> Ayan. <clears throat> Oh, puki ng ina niya. <clears throat> Oh, kita mo? Nag-talk shit sila. Ilan kaya apak na mabobo na to? Ayan mga viewers, sila daw sa bise. Ha? Delete package lang po yan. <laughs> Hinigil ko pa sarili ko. Ayan. <clears throat> Para naman eh makaapak ang bobo. Diba? Oh. Ayan mga viewers ha. Hindi po toxic yan. Hmm? Oh, di ba? <laughs> Oh, di ba? Nagpapaliwanag po ang bobo sa typing. Nagpapaliwanag po. Ayan po mga viewers. Kita po natin yan. Nagpapaliwanag na lang gago. Ayan ha. Nagta-type na lang ang bobong R R dahil wala ka naman lakas, gago ka. Ha? Pukay ng ina mo. Magugulpi ka lang, bobo ka. <laughs> Dami kong tawa. Oh, mag-type ka na lang putang ina mo. Ha? Putang ina mo ulit. Puki ng ina mo. Oh, di puta ka ulit. <laughs> Dami kong tawa sa adik na ta. Oh, putang ina mo. Ha? Putang ina nyo. Mga bobo kayo. Naglock pa kayo na sarili nyo room. Puki na ina sa takot nyo. Oh. Putang ina simple. Nagpatay-patayan na rin. Ha? Si Babalo nagpatay-patayan na rin. Mga bobo kayo, mga puki ng ina nyo. Mga tanga kayo, mga puki ng ina nyo, mga yudip puta kayo. <laughs> Ah, mag-type ka na lang bobo ha? Ah. <clears throat> O putang ina mo, akala mo naman eh, nanalo ka sa akin. Ha? Kailan ka ba nanalo sa akin, bobo ka? Hmm? Kailan ka ba nanalo sa akin, bobo ka? <laughs> Oh, di ba? Kawawa ka man naman, tarantado ka. Wala kang silbi. Ha? Puro ka lang toxic, gago. <laughs> Asar talo ang gago. <laughs> Oh, di ba? Hindi po toxic yan. Oh. <clears throat> Wala pong toxic yan, ha? Gusto mo papakin ulit kita sa bise? Ha? Bobo? <laughs> Dami kong tawa. <clears throat> Oh, di ba? Gusto mo papakin ulit kita? Oh. Anong paliwanag mo, boy? Anong paliwanag mo? Ha? Anong paliwanag mong gunggong ka? <laughs> Ha? Papaliwanag kang gago? Oh, hindi nga umabot na isang minuto ang putang ina sa bise. Bobo ka, tatanga-tanga kang gago ka, putang ina mo. Tago ka pa sa ibang I D, ah, putang ina mo. Wala ka bang saksi di puta ka? Ha? Oh, putang ina nyo lahat dito.
Oh, di ba? Ilang beses na rin kita binaong R R na tanga. Ha? Kaya pag hinahamon kita, magdadahilan ka na lang eh. Bobo ka kasi, tatanga-tanga kang gago ka eh. Putang ina mo eh. Oh, mga bobo, mga walang silbi. Ha? Mga putang inang to. Mga bobo. Tatanga-tanga kayo, mga gago kayo. Sasampalin ko lang kayo, mga yudi puta kayo eh. Pagbabangasin ng mga pagmumukha niyo, mga puki ng ina, mga yudi puta kayo, mga puki ng ina niyo. <laughs> Ayan mga YouTube viewers. I-stop ko na po to ha, dahil wala namang silbi itong mga bobong to. Mga putang ina nyo ulit. <laughs>